Mga ka-showbiz, nagbago na nga ba si Liza Soberano? Sa kanyang latest Instagram post kasi, masisilip ang kanyang cleavage sa suot niyang denim tube. Napakomment tuloy ang ilan sa kanyang followers na daring na nga ang aktres. Komento pa ng netizen, sana bumalik ka na kay Ogie Diaz. Parang hindi para dyan. Bumalik ka na sa amin sa tatay mo. Niratrat naman ng ibang fans ang komentong ito. Sabi ng isa pang netizen, pala desisyon yan? Hala, ante, ba't mo pinagpe-pray? Mas maalam ka pa sa kagustuhan ni Liza. Dapat hiwalay ang social media ng mga pakialamera. Well, hindi naman siguro talaga mapipigil ang pagbabago kay Liza. Dahil sabi nga, ang constant lang sa mundong ito ay pagbabago. Ano naman kaya ang masasabi dito ng dati niyang manager na si Ogie Diaz? Handa na bang magpa-sexy si Liza Soberano at maging daring fashionista na? Playful, mapang-akit ang nakitang karakter ni Liza sa nasabing mga larawan. Kaya naman, ilan ang nagkomento na posibleng nagbago na ang image ng aktres at maaaring maging daring na ito. Ibinunyag ni Liza Soberano na lumipat na siya sa Los Angeles, California para ituloy ang pag-arte at pagkanta sa pakikipagtulungan niya sa Filipino-American makeup at online sensation na si Patrick Starr. Matapos ang isang tutorial sa pagme-makeup kasama si Star kung saan pinag-usapan nila ang tungkol sa kanyang mga hangarin sa Hollywood. Sa mga nakaraang buwan, nakita ang aktres na nag-shuttle sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Nagpunta siya sa Cebu bago tuluyang iwan ang Pinas na inorganisa ng kanyang Philippine music label Careless bilang bahagi ng maraming aktibidad sa Sinulog Festival. Pag-amin din ng aktres, my goal is to become my own person kasi for so many years, I was in a love team and that's what I was mainly known for, or like I was attached to so many different brands. Hindi ko kailanman nagawang bumuo ng sarili kong personal branding. Feeling ko this year and the next few years is all about figuring out what I really wanna do with my career and personally find out what excites me, what fuels my passion.